Yan na, sa mapagpalang araw sa ating mga kamaster, papakita ko sa inyo mga magandang manok dito sa Baliuag. Eh, magandang manok dito sa Baliuag eh. Ayan, napakaraming manok dito mga kamaster. Oh. Ay, may nakita na naman tayo dito. Oh. Hero, gandang hero nito.
Ayan, napapanood kita lagi dito.
<laughs>
Ikaw, lagi kita.
Sikat.
Kinukuha pala ako eh.
Sikat na yan. Madalas kita ma-interview ko talaga.
Bayad ko eh.
Lagi kang nakatulala.
May bayad ko. Pag ano, may pagkasipin ko eh, may bayad ko.
Lagi kang malayo iniisip mo.
Oo, eh. Pare ba?
Sa ibig, kaibigan sa'yo.
Oy, manang talent ko pare.
Ay, ang ganda oh.
Hiraw, hiraw.
Ah, pare, manang talent ko eh.
Talent ko yan, ginagawa.
Oo.
Ilang buwan na ito? Ilang buwan na?
Ilang buwan? 7 months.
Ah, 7 months pala. Napakagandang hero.
At spray.
Gandang hero, ano? Hero eh, hero.
Hiraw. Hiraw, tsaka ilang, isa hiraw. Hiraw. Hiraw, ilang.
Hero. Ito pa, napakaraming manok oh. Gaganda oh, mga... Ano ba yung mga item nito? Black astronaut, ha? Ganda, mga inahin, oh. Mga black astronaut, tsaka bulik oh. Dami. Ay, mga kamaster. Mga black astronaut to. Ayan, ang dami pang manok dito mga kamaster sa Baliuag. Ang dami pang dumarating ah. Ayan, mga kamaster. Oh. Salam, be, dala ma. Salam. Ano ba yan? Kelso ba yan? Kelso? Bata pa, ilang buwan lang yan?
Mga 5.
5 months, ano? Batang bata. Oh. Ayan, Kelso, 5 months. Oh. Ito, may nakadapo pa sa tricycle. Oh. Ayan. Ay, manok dito sa Baliuag. Oh. Ayan. Ay, meron pa sa bayong. Oh. Mga master, ha. Ay, pakipollow na rin, pakishare ang ating video para marami makapanood. Oh. God bless you all, mga master. Ayan, dahil pang dumarating. Oh.